Inilatag naman ng Department of Economy Planning and Development o DepDev ang mga nakaambag sa paglago ng ekonomiya, gayon din ang kanilang mga hangarin bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang detalye ihahatid ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate.
Princess, ibinahagi ng DepDev ang kanilang mga napagtagumpayan at naabot ng ekonomiya sa first half ng termino ng Administrasyong Marcos Junior Kasama na rito ang kanilang target mabigyang prioridad hanggang sa taong twenty twenty-eight. Sa budget briefing ngayong araw, inilatag ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan ang progreso ng ekonomiya. Ilan na rito ang maituturing na laki ng usad sa Gross Domestic Product o G D P growth rate kung saan nakakuha ito ng five point four percent sa unang kalahati ng taon. Lumakas din ang paglago ng Net Foreign Direct Investments o F D I inflows kaya't nakakahabol ito sa mga kalapit na bansa. Kaakibat din ang pag-unlad ng ekonomiya, patuloy na bumubuti ang mga resulta ng bilang ng employment sa bansa, pati na ang kalidad ng trabaho. Bumaba ang unemployment rate sa bansa nitong unang kalahati ng taong twenty twenty-five kung saan nakapagtala ng four point two percent, mas mababa kumpara noong taong twenty twenty-two. Bumuti rin ang lagay ng underemployment rate na nakapagtala ng fourteen percent. Nagpakita ito ng pag-unlad sa usapin ng trabaho sa mga Pilipino. Nabanggit din ni Secretary Balisacan ang pagbaba ng naitala sa poverty incidence mula sa fifteen point five percent noong twenty twenty-three. Target nilang maipababa pa ito sa twelve to thirteen percent ngayong taon. Ibinahagi rin ng kalihim ng DepDev na nananatiling nakatuon sa Mega Manila ang paglago ng ekonomiya. Kaya naman, para mapabilis ang paglago ng ekonomiya at mapalawak ang inklusyon, pinapalakas nila ang public investment pagdating sa infrastruktura, lalo na sa connectivity and resilience. Alinsunod sa Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight, inilatag na nila ang target percentage na maaabot sa iba't ibang focus para mapalago ang ekonomiya. Makikipagtulungan din ang DepDev sa pribadong sektor. Princess, bibigyang prioridad din ng DepDev ang mga pangunahing pangangailangan ng Pilipino, partikular sa edukasyon, sa usaping healthcare at social services para mapaunlad pa ang ekonomiya. Ipagpapatuloy din nila ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Kongreso para maisakatuparan ang mga reformang kinakailangan ng bansa. At yan muna ang update mula dito sa Kamara. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.
Maraming salamat, Kate Renya.